Sa wakas, nagka-oras din sa mga pananim. Kung hindi pa mag-brown out, hindi pa mabibinyagan yung mga tanim ko, lalo na yung mga okra. May mga bunga na pala iyan. Nakatatlong harvest na nga ako eh. Inutusan ko nga si Jowa na binyagan niya muna dahil kumpleto pa ang paglalakad niya. <laughs> Charis! Makakumpleto talaga, no? Kala mo disabled? Mag-harvest nga din pala kami ng aming okra. Yung iba tumanda na kasi hindi pinapansin. Four days ba naman straight na karne? Piyesta kasi nung nakaraan dito kaya puros karne.
Na ilang araw mo ito hindi inalagaan. Ayan.
Nangalanta na nga itong pechay ko, napabayaan kasi.
Tanim tanim. Paano namimilit na magtanim tapos hindi inalagaan?
Nagalit tuloy si Jowa. Magtanim-tanim daw ako tapos hindi ko daw inaalagaan. <laughs> Oh, diba? Ang dami naming na-harvest. At ito pa, muntik nang nakalimutan. Kaloka. Sabay binyag na din dahil sobrang init dito. Grabe. Ang galing niya magbinyag, no? At sabi ko nga kay Jowa, ako din, videohan mo din ako. Para ma-update naman yung buhay ko. Charis! Para makita naman ng mga lalabs ko na okay naman ako dito sa ibang bansa. Huwag lang pansinin yung paki ko. <laughs> Ang tigas talaga ng ulo ko, pilay na nga. Gusto pa maglakad-lakad at gusto pa niya talaga mag-harvest ng okra. Kaloka. Masaya naman talaga sa pakiramdam na, na ikaw yung mag-harvest sa sarili mong tanim. Kahit na paika-ika, go pa rin. Hindi hadlang ang pagkapilay para mag-harvest ng okra. At syempre, ito pa, sili. Ang daming hinog niya, mga V J.
Ang lusog ng aming sili, no?
Pag hindi kasi kukunin yan, inuunahan kami ng mga ibon. Yes, it's true na kumakain ng sili ang mga ibon. Ang dami pala naming tanim dito. May suha din, mga flowers. Masipag kasi si auntie magtanim. At ito na nga ang aking na-harvest. Oh, sa mga na-curious dyan kung bakit paika-ika ako. Ito na, pilay reveal. Natapilok lang naman ako kanina. Akala ko hindi siya mamamaga. At after five minutes nga, ayun, biglang namaga.